So ito na nga mga HubbyBees. May nagtatanong sa atin, Lindy, kung kumusta na raw yung tinani- tinanim ni Lindy na mga halaman tsaka mga gulay, kung tumubo na.
Ano po?
I think it's about, it's been eleven to twelve days. Malapit na mag two weeks simula nung nagtanim kami. And ngayon, bibisitahin natin kung tumubo na ba ang mga tinanim ni Lindy. Nagtanim si Lindy ng talong, okra, kamatis, uh, kinchay, tsaka ano nga Lindy yung last?
Um, malunggay, malunggay.
Uh, malunggay, yung bonsai na malunggay.
Opo.
Tama-tama, hindi pa rin kami nagdidilig. Magdidilig kami ngayon ni Lindy. Kaya samahan niyo ako, check natin kung may tumubo na. Let's go! Let's go!
Okey.
Kumusta na kaya ang mga halaman, ang mga gulay? Tingnan natin, tingnan natin guys. Tayo. Dito na. At eto na guys, tingnan natin. Ayan. Charot, hindi pala yan yung ano.
<laughs> Hindi pala 'yan.
Hindi pala yan yan. Ito yung unang tinanim ni Lindy.
At eto na.
Merong mga tumubo na. Um, ito ay cherry tomatoes. Yan oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Basta more than ten na.
Mm.
Kasi I think twenty yata yung seeds nun. And then, ito yung isa. Medyo malaki na.
'Yan.
Ito naman, okra, no?
Okra, okra po.
Okra ito. Tinanim ni Lindy. Medyo mas mabilis na tumubo yung okra.
Oo, mabilis po siyang tumubo.
And then next one, ito. Wala pang tumutubo.
Hmm, wala.
Hindi ko alam kung ito'y kinchay.
Wala pa.
I think kinchay ito. Kinchay. So, hindi pa siya tumutubo. At ito yung pang-apat na may tumubo na ditong one, two, three, four.
Ano po?
Talong.
Konti pa lang.
Ito yung sa talong. Medyo maliit siya. Hindi ko alam kung lalaki pa siya or what. Pero at least may tumubo, di ba?
Mm, po.
So, aalagaan na lang namin ni Lindy.
Yes.
At itong dalawa naman, naku, hindi pa ito na, na, asan?
Pero meron sir, oh.
Ay, oo nga, yun.
'Yan.
Hindi ko napansin.
May maliit.
Ayan, oh, meron na, maliit.
<chuckles>
Yan ay bonsai na malunggay.
Mm, ah, opo, malunggay.
Para pag uh, meron na kaming supply ng malunggay, if ever magluluto kami ng tinola, ng munggo, ganyan. Itong isa rin, meron na Lindy, ayun, oh.
Wala pa. Ay, hala meron na nga.
Ayun.
Isa din.
May isa din. Ito, ayan, oh. Yan ay, ano din, ah, malunggay para back up, sabi ko.
Malunggay.
So ngayon, kitang-kita niyo yung mga um, lupa, tuyo. Kasi maaraw dito, kasi open area.
Opo.
So, tuyot na. And tuwing hapon, nagdidilig si Lindy tsaka sila Ate Rose. Pero this time, sasama ko pagdidilig. Let's go, magdilig tayo. At, teka lang, wait. Wait lang ba ito? Ang dami ko pa dito natirang mga buhangin.
Yung lupa.
Um, kasi yung garden namin na uubos yung buhangin, ah, yung soil, so lalagyan namin. At eto naman, nakatambak dito, eyesore sa akin. Ito yung pinag, um, tanggalan nung sa shower room namin, nung pinarenovate, ah, shower, ah, yung C R namin sa common area, C R.
Um, hindi ko alam ang gagawin ko. Baka gusto nyo, sa inyo na lang. Char. <laughs> Kasi nakakarambak lang dito. Hindi ko alam kung saan ko ito ilalagay. Ang haba-haba. Oh, ito yung shower enclosure to.
Mm.
So, baka meron may gusto, P M nyo lang ako. Char. <laughs> Let's go, Lindy. Magdilig na tayo.
Okey.
So, yung aming pandilig, andito sa may garahe namin. Yan, dito nakalagay ang aming mga hose. At saka yung aming, um, tawag dito, uh, supply ng water. Mag-start na tayong magdilig. At unahin natin yung mga halaman. Ay! Di pa pala patay.
Ay, hindi pa.
Ay, di pa pala buhay. <laughs> Pabukas nga ako, Lindy. Thank you.
Sige po.
Mag-start na tayong magdilig. Ay! Hmm. Alam mo, pangarap ko ganito. Uh, bet na bet ko pa nagdidilig ako ng mga halaman. Wala lang. Feeling ko lang ano, uh, nag-enjoy lang ako.
Hmm.
Kaya minsan, ay, si Ate Rose, naglalaba.
<chuckles> Si Ate Rose.
<laughs> Sa lahat ng tinanim namin, lahat naman tumubo na except sa kinchay.
Kinchay.
Yung kinchay lang ang hindi tumubo. And by the way, meron pala kami ditong basil. Ayan, oh. Ayan, oh, nabuhay. Yung basil namin. Yan. At alam mo, meron kami ditong ano, natuyot. Yung aming rosemary, ayan oh.
Oo, wala na.
Hindi. Actually, may konti-konti pa. Hindi ko alam kung mabubuhay pa siya. Mabango pa naman yung amoy, kaya lang natutuyo na yung mga ano niya, dahon-dahon. At meron kami dito, ano ito, Lindy?
Ah, ano daw tawag dito? Dayap?
Dayap! Yan, may dayap kami dito.
Dayap.
At saka kalamansi, diba?
Oh.
Plano namin ni Happy David next time, ipapaayos na, ipapa-re-landscape namin. Yung mas maganda, mas bongga. Soon, abangan.
<chuckles>